Kay butan man pud ay siya. O dali na pagtan-aw na. Ha. Barato ra na hurutan na duha ka kilo na imong paliton.
Mm.
Kay para mahurot na gud nga.
Murag wa man makaabot sa kakilo.
Ay naku, sad ka kilo lagi na oy. Tamis bay nako na mo nagiingon nilang R R R R ko no na.
R R R R M N.
R R. Tapos sige pa kog isip unan.
What do you need discount?
Ha? Takay sixty nga na akong baligya niya na tagsalapi na lang.
Hmm, na.
Mm, usa ra di ay.
Oh.
<laughs>
Katawa ka na ba pahoy gid eh.
Kaga ra ba pala niya liwat na.
Usa ra may giingon sa Pinas ya.
Duaan na lagi para rin ako magsukli. Ay, mabata.
forty. Ha? Na gani siya gani nagpabakal ani.
Bar barato na lagi na, nay. Abi nimo sixty.
Ay isa lang isa lang yung gusto.
sixty talaga akong baligya ni ana.
Eh, sukliin ako kay nagkaon ko mga.
<laughs> Kasayuha po nagkaon oy.
<laughs> Dili.
Naunsa?
Sabay sabay mo ko sa imo almusal.
Ah, mao. Ako dili sa ako mag Ako dati nung medyo damo-damo pa ko kwarta, nagakuan ko, nag-aalmo <laughs> Nag-almusal ko kay dili ko dili ko nagatipid sa bugas.
Pagkaot niya alas otso. <laughs> Damo damo. Sana all. Nagbablog.
Oh. Unya karon kay nagatipid na ko sa bugas, so dili na ko nagka, nagapamahaw. Hay na ba to kung kwarta na ko nay oy.
Mm, ah, di bale malala sa imo, di ka na mamahaw kay dato ka man, tambo ka pa man.
<laughs> Mo lagi pud lagi ngani oy.
Ingon na siya.
Na kay parehas lang naman ay usag kagato sa tong kwarta lagi.
Ingon siya. Hindi na tuloy bumalik yung nagtitinda ng gulay mo lang inihian. <laughs>
Unsa mo pud lagi no nagbaligya ako gulay lagi nog ihian lagi sa iro lagi an ako ang gulay oy. Nang ning tikang ay hurot.
Pero nahurot to. <laughs> Iro ba?
<laughs> Ulti ul, ay iring iring, iring ba to?
Iring? Iring ang nangihi. Mm, iring. <laughs>
Iring ba dito siya? Pila na na?
Mm, twenty.
thirty. forty. fifty. Oh. Kay, kay kasi unsaon man wala na nagpud lagi hurot ta.
Wait. Huroton di ka mapangyo.
Pero halin man po di ay no, ihian baya sa iring nila ang ako ang gulay. Pero nakasilupin man ang gulay nako.
<laughs> Oh, salamat.
Pero dali ra na hurot paggawas baya paggawas baya nako dire ay damo rin na malit yaw.
Guys, bili na kayo guys.
<laughs>
Oh, bumili na nga ako guys. Oh, tamis kayo kuno ni guys.
Mao gani. Unya
Ako mang kuroto ni oh. Aslom ni. Oh, mga guys.
ilabog sa nawong. <laughs> Dili lagi na aslom.
Mga guys, ubusin mo na paninda ng aking kaibigan, guys.
Yan na, muna si Nanay Os, dangas mo na kay.
Oh, di ba guys?
Uy, may TikTok ba na siya?
<laughs>
Unya unsa giduaw nimo?
Ha?
Giduaw nimo akong kuan.
Ay, ba to ako makaibaw sa imong pangalan.
Na, nakiwa nimo kuan na. Dan limta na pud niya.
Unsa gani?
Nora Pautan gani.
Pautan?
Oh.
Ay, ay, ay.
<laughs> Kabanha ay. Oh, niya ana pod na.
Agay. Ah, nakaduha na ko ka kilo. <laughs> Adali na po na ako si nanay dito. <laughs> Day, bili na ka rambutan, day.
Wala akong pera eh.
Away kwarta, lisod lagi ang kwarta karon oy.
Lisod na ni.
Ang sao mo lagi kay kanina ano, bagyo-bagyo na ta, earthquake pagid ta.
Mga tao sa dagat lang.
Pero pasalamat na lang ta sa Ginoo no kay wala nan didto ra gid siya ano. Pero dili man pod lagi nga ni pod mga mga dagko ang bahay nga mga nadali pod kay nadamay man hinuon pod kani mga habil-habil lang.
Sa Cebu.
Ah, dapat unta ni kanan mga donor unta na mga bahay kanan mga nangawat sa flood control ba mo unta nito nangaguba.
Taga Cebu ka mo, di ba?
Ha?
Taga Cebu ka?
Ay dili oy, taga Masbate ko. Pero ang ako apon lugar lugmok lagi pod laga.
Saan sa Masbate ka?
Sa Masaroroy. Lugmok pod sa ano.
Pero Bisaya, ba't siguro nagsalita mo?
Kay Bisaya man kay taga dito man na akong mga ginikanan sa Samar.
Ah, pero sa Aroroy, mas matibay talaga.
Ay kay sakot-sakot naman ang mga tao, ang mga ano diyan, mga istorya diyan.
Masbate ka. Buriya sa ilan ba?
Kaya ha?
Buriya sa ilan.
Oo. Kay taga dito man po na akong asawa. Sa ano sila sa ah Peña Francia.
Ah, Peña Francia.
Sa Peña Francia, Claveria siya.
Dito sa, oh, Peña Francia, uh, maghali sa Peña Francia, papunta Quezon, Dapdap, Tagilid, ah, Claver, hanggang pa Claveria na.
Oh. Oo. Oh, am amoy na niya ano. Ado dugay na gani na wala kami naka ano kadto.
Hindi ka nakauli. Ta, ako dito pa lang pa.
Kay kamahal-mahal man sa pamasahe, magkano ba?
Barato, barato lang.
Hmm, barato? Na dos mil mahigit?
Hindi. Oo, oh, pwede.
Oh, ang isang tao singko mil.
Ay, hindi naman.
Duwa na kamo.
Peña Francia ka lang?
Ay, ang kuan pala day, ang dito. Tapos oh, yung giingon nilang South Road, South Road.
Oo, tama. Ako rin. Magmula dito sa amin, diretso Petex, diretso Pio Duran. Pa-Pio Duran ang mga senyor, one, ano, eight hundred twenty lang.
Mao lagi po gani lagi makaangayanan pod.
Magbangka ka pa.
Oh, magbangka.
Das, dalawang daan. Yung papunta pang Peña Francia, kung magroro ka siguro, diretso,
Mao na gani. Parang ang kanang ang kanang lima ka ay ano ba, yung dalawang libo kasama na nan imo mga pagkaon, wala na wa ka day pagkaon.
dalawang libo kulang pa yun.
Oh, di ba? Mga two five nga ni, two five, two five no, sakto.
Kasi, oh, exact.
Pagkain na.
Oh.
Oh.
Yung, hindi, bring your own.
Ah, mao lagi. Kailangan ni magbalon ka na kay ang kanang imuhang nan dos mil quinientos na oo, pang ano-ano.
Pang ano mo na lang yan, siyempre, magkano ang, isipin mo motor. Magmula doon sa Claveria mismo, yung habal-habal ba?
Mahal na lagi talaga ngayon eh.
Claveria, Madanlog, isang daan.
Oh, di ba?
Nakarating ka na pa sa Madanlog.
Madanlog.
Buyo, Madanlog, oo.
Madanlog, madanlog kung tawagon nila na.
Oo nga, isang daan na.
Oh.
Madanlog, Tubuyo, singkwenta. Pamabiton, sandaan. Papunta pang Peña Francia. Kaya ang mga pag kaya ang mga pag-umangkon, pero maganda ng kalsada.
Ah, mao lagi kaliko-liko na. Oo.
Kaya ang mga pag-umangkon ko nagama, nagra-ride sila ng mga bulad, mga
Kami gani sadto, sa tuwa pa mi sa among lugar sa Aroroy, very kim pirti kim pagkapobriha kayo. Yung sobrang hirap nga kakipot sa mga agahanan, mga kalasang-lasangan.
Oo.
Karon, yung yung among giistara namo didto na talagang dati pa yan mga miyapi, mga mi- kamiyapihan, mga baras lang yun ang imong agihan, siyempre kay natampi ka sa dagat.
Yung sa una? Oo.
Unya pagkatima gamay ra ang karsada, o tama ra usa ka tawo, magbinanggaay pa mo pagduha.
Oo nga.
Pero karon may siwol-siwol na.
Oo.
Oh.
Kasi maganda na nga ang Masbate.
May siwol-siwol na. Ato na pwede na mo dungko dito yung barko. Oh, 'di ba? Yung ang ganda na social na kay kaya og, og dili lang gyud ko na nakain mo balik dito eh.
Sa amin, sa Kapilya. May barko na nga eh.
<laughs> Yan naman ala pag nasuya na ka dire.
Sa Piluran.
<laughs> Oo.
Dito sa Pilon. Yung mga, may mga ano na dyan.
Mao lagi. Mm.
Yung lahat ng sasakyan, isasakay nila, roro nga eh.
Oo, Roro.
Tapos kung saan saan yung ruta.
Pero kanang.